Yan, dinidiligan. Bago tatakpan ng plastic.
Ito ay para hindi basta matuyuan.
Para hindi po siya basta-basta matuyuan.
Bago yung mga plastic, sumayaw muna kayo.
Yan, isiksik nyo sa loob. Isiksik nyo sa loob ng kawayan. Oh, kikita nyo? Ganyan yung pagpa-plastic ha.
Tapos yung dulo, kunin nyo dito.
Tapos yung dulo, isiksik nyo din.
Yan, yan. Yan.
Isiksik nyo din sa loob ng kawayan.
Yan mga ka-agri.
Yan mga ka-agri.
Ganda ng bato lang dito.
Mga ka-agri mushroom.
Mga ka-agri mushroom, mga kaibigan.
Yan, lagyan nyo ng bato ha. Importante po yan. Para hindi mahanginan.
Ito yung sinasabi ko, mag-guhupit kayo ng plastic.
Yan.
Ito yung binibinta ko.
Na may binta rin po kami sa Shopee. Ayan.
Tapos, ganito yung plastic na.
Kasing size ng sako yung binibinta namin sa Shopee.
Ganyan. Ganyan siya, okay? Okay, ganyan, ganyan, ganyan lang.
Gupitin nyo na lang sa gilid at saka sa dulo para lumaki yung plastic.
Tapos lagyan ng pabigat na bato dito. Ayan.
Yan.
Actually, magugunting pa tayo ng plastic, seso.
Kung napapansin nyo, sa loob yan, ganyan siya. Nandun yung pinakadulo ng isa at dito naman yung pinakadulo. Yan. Ganyan po ang papaplastic.
Ito yung plastic na ano. Ito. Sample.
Yan.
Ayan. Okay.
Okay. Yan, ganyan yung binta namin ha. Bumili po kayo sa Shopee. Meron po kaming binta.
Ay, may butas. Hindi ko nakita.
So may butas. Pwedeng lagyan ng tape kung may butas.
Di bale.
Pero wala tayong tape ngayon.
Ganito lang pag may butas.
Yan sa inyo kung
Hindi, ganito lang pag may butas. Ganyan lang.
yung technique pag may butas. Kasi tamad siyang maglagay ng tape.
May butas yun, oh. Ganyan lang, oh.
Ayan, ganyan. Ayan, ito.
Lagpas nyo na lang. Ganyan.
So ito yung butas. Tapos nilagpas niya.
Ilagpas nyo na lang sa ano.
Oh. Nilagpas niya doon sa isang plastic. Ayan, ganyan.
Ah, meron. Ah, atis. Ito mabuti ka na. Balik ang papel ko. Yan, bago gamitin, sausaw sa tubig.
Yan, isawsaw nyo muna sa, bago nyo ipantakip, isawsaw nyo muna pala mga kamushroom. Isawsaw nyo sa tubig. Yan. Ayan. Yan, itakin nyo. Takin nyo doon sa loob ng kawayan. Tapos kunin nyo ulit, takin nyo ulit sa loob ng kawayan. Yung pinakadulo niya. Yan, ganyan pong easy. Okay.
Yan lang, oh, okay.
O, yan, tapos na.
Tapos na, well done.
Lagyan ng bato.
All done. Yan natin ang bato. Ito mabigat.
Ayan, so. Yan. Tapos na mga kamushroom. So, bali ang haba nito is 19 inches. Kasi nagdagdag kami dito. 19 inches. Tapos ang taas niya, 7 layer. Pero kung yung bugkos ng dahon ninyo ay matataba, 6 layer lang ang gawin nyo. So, ang naaksay naming binhi dito is 2 kilo sa 90 inches.
Ayan. So, bali ito dahil medyo naaarawan, lalagyan namin ng dahon ng nyog sa ibabaw. Lalagyan namin bukas.
Bukas na, bukas. Bagong tanim pa lang ngayon.
Kasi maghahanap pa kami ng dahon ng ano, nyog.
Hindi, kasi saka bagong tanim pa lang ngayon.
Ha?
Hindi, bagong tanim. Kaya bukas na lagyan ng takip na ng tao.
Okay, okay lang, no?
Okay lang.
Kasi bagong tanim pa lang. So bukas na kami maglalagay ng dahon ng nyog sa ibabaw. Maghanap pa kami, kukuha pa kami.